Sa isang mapagpasyang araw, isang napakahalagang business meeting ang naka-schedule at malaki ang stake. Si Marcelino, isang mayamang binata, ay gumawa ng isang pambihirang desisyon. Hiniling niya sa naglilinis na babae na magpanggap bilang kanyang asawa sa mahalagang hapunan para sa negosyo ng kanyang pamilya. Habang lumalalim ang gabi, isang bagay na talagang kamangha-mangha ang mangyayari. Si Marcelino, ang panganay na anak ng isang pamilya na mayroong prominenteng posisyon sa mga pinakamalaking industriya ng parmasyutiko sa bansa, ay haharapin ang napakalaking responsibilidad ng pagkuha sa negosyo ng pamilya, isang pasanin na parang bundok sa kanyang balikat. Si Marcelino ay isang kilalang tao sa kanyang lipunan, na kilala sa kanyang hindi nagkakamali na anyo, na tila nililok ng perpekto para sa spotlight, at para sa kanyang hindi maikakailang kagandahan. Gayunpaman, ang katanyagan na nauna sa kanya ay nagdala din ng anino ng iskandalo. Sa mga kolum ng chismis, palaging may mga balita tungkol sa bilyonaryong tagapagmana, na kadalasang inilalarawan sa pagpapakitang gilas ng isang marangyang buhay at pagdalo sa mga magagarang party na tumagal ng buong gabi. Ang mga kontrobersyal na kwentong ito ay nagbunsod sa mga chismis na si Marcelino ay isang hindi nababagong playboy, isang lalaking umiiwas sa mga seryosong pangako at nagpapanatili ng isang hedonistic at hindi maayos na buhay single. Ang kanyang kawalan ng responsibilidad at maliwanag na pag-ayaw sa mga seryosong relasyon ay labis na nag-aalala sa kanyang lolo, ang patriarch ng pamilya at tagapagtatag ng imperyo ng parmasyutiko. Batid ng lolo ni Marcelino na mabilis na lumipas ang oras, at ang paglipat sa susunod na henerasyon ng mga pinuno ay papalapit ng papalapit. Natakot siya na sa irresponsableng pag-ugali ni Marcelino, ang negosyo ng pamilya ay malalagay sa panganib at ang pamana na binuo sa mga henerasyon ay nasa panganib. Sa isang mahalagang araw, isang napakahalagang business meeting ang naka-schedule at malaki ang pusta. Ang mga dayuhang kliyente na malapit nang matugunan ang negosyo ng pamilya ni Marcelino ay kumakatawan sa isang malaking pamumuhunan, isang mahalagang link para sa paglago ng negosyo. Ang pressure kay Marcelino ay hindi matiis dahil ang kanyang pamilya ay nangangamba na ang kanyang imahe ay maaaring makompromiso ang tagumpay ng negosasyon. Para sa pamilya, ang pagkakaroon ng isang asawa sa tabi ni Marcelino ang magiging susi upang maihatid ang katatagan at kaseryosohan sa mga mata ng mga kliyente. Naniniwala sila na ang kasal ay magsisilbing panangga laban sa mga kumakalat na chismis tungkol sa ugali ng batang tagapagmana. Kung tutuusin, kilala si Marcelino sa kanyang pamumuhay sa pakikiparty at sa kanyang reputasyon bilang isang babaero. Ang panggigipit kay Marcelino ay pinatindi ng kanyang lolo, isang matalinong negosyante na naghahangad na makita ang kanyang apo sa mas responsableng tungkulin sa pamamahala sa imperyo ng pamilya. Sa ilalim ng patnubay ng kanyang lolo, si Marcelino ay sumailalim sa isang serye ng mga nakaayos na pagpupulong sa mga kababaihan na itinuturing ng patriarch na angkop para sa isang pakikipagsosyo sa negosyo.
Gayunpaman, ang walang humpay na paghahanap ng angkop na asawa ay nauwi sa pagkabigo kay Marcelino. Ang bawat pagpupulong ay nagbunga ng pagkabigo, dahil ang mga babaeng iniharap sa kanya ay kadalasang mababaw at pansariling interes, pangunahin ng naakit sa kayamanan at katayuan ni Marcelino. Sa pagharap sa deadlock na ito, gumawa si Marcelino ng isang radikal na desisyon. Nagpasya siyang pakasalan ang unang babaeng tumawid sa kanyang landas, para lamang matugunan ang mga inaasahan ng kanyang pamilya at panatilihing buo ang mga layunin ng propesyonal. Ang kanyang layunin ay ipagpatuloy ang pamumuhay gaya ng dati, pinapanatili ang kanyang kalayaan at kalayaan habang itinataguyod ang harapan ng isang matatag na kasal. Ang desisyong ito, na ginawa sa isang sandali ng desperasyon, ay mag-trigger ng isang serye ng mga hindi inaasahang pangyayari at magbabago sa takbo ng kanyang buhay sa mga paraan na hindi niya inaasahan. Nagpasya ang binata na magmaneho papunta sa ari-arian ng kanyang lolo, na naglalayong ipaalam sa kanya na handa siyang sumang-ayon sa pagsasaayos ng isa pang pulong. Pagpasok sa lugar, napansin ni Marcelino ang isang naglilinis na babae na abala sa pagkayod sa makintab na sahig ng malaking entrance hall. Nakatuon si Ligaya sa kanyang trabaho, nakatali ang maitim na buhok sa isang kaswal na buwan, at bakas sa mukha niya ang dedikasyon habang isinasagawa ang kanyang mga gawain. Biglang nakaramdam ng pagkabihag si Marcelino sa kanyang presensya. Si Ligaya ay nagpakita ng natural na kagandahan at isang aura ng tiwala sa sarili na naging kapansin-pansin sa kanya. Desidido si Marcelino na makahanap ng mabilis na solusyon sa kanyang sitwasyon. Sa sandaling iyon, naisip niya na ang dalagang ito ang magiging perpektong pagpipilian para sa kanyang pagbabalakayo. Minamaliit niya si Ligaya sa pag-aakalang madali nitong tatanggapin ang kahilingan nito na magpanggap na pekeng asawa. Kung tutuusin, nakita niya siya bilang isang kasambahay, isang taong, ayon sa dati niyang pamantayan, ay walang dahilan para tumanggi. Sa kabila ni Ligaya na nagmula sa mababang simula sa isang maliit na bayan sa kanayunan, siya ay nagpakita ng isang malakas, determinadong personalidad mula sa murang edad at isang walang sawang pagkauhaw sa kaalaman. Dahil sa pagnanais na malampasan ang kanyang mga limitasyon at maghanap ng mas magandang buhay, nalaman ni Ligaya na ang oportunidad sa trabaho ay nag-aalok ng magandang sweldo, na nagpapahintulot sa kanya na matustusan ang kanyang pangarap na mag-aral at maging dalubhasa sa nursing. Kaya, sinimulan niya ang kanyang paglalakbay patungo sa ninanais na karera. Batid niya ang mga hamon na haharapin niya, ngunit hindi natitinag ang kanyang determinasyon. Pagkatapos, isang araw, tinawagan ni Marcelino si Ligaya para sa isang pribadong pag-uusap sa sala ng mansyon. Sinimulan niyang ipaliwanag ang kanyang ideya, na nagsasabi na maaari siyang makinabang sa pananalapi mula sa kasunduan. Naniniwala si Marcelino na hindi mapaglabanan ang kanyang panukala at malulutas ang lahat.
Ngunit ang unang reaksyon ni Ligaya ay nakakagulat. Kaagad niyang tinanggihan ang alok, tinatanggihan na maging bahagi ng isang maling plano sa pagpapakasal, kahit na ito ay upang panatilihing hitsura. Naintriga at nagulat si Marcelino sa naging tugon ni Ligaya. Hindi siya sanay na makatanggap ng i-hindi mula sa sinuman, lalo na sa isang taong itinuturing niyang mas mababa sa posisyon sa lipunan. Nag-alab ito sa loob niya, isang determinasyon na mapagtagumpayan si Ligaya, hindi lang para matupad ang inaasahan ng kanyang pamilya, kundi para patunayan sa sarili na makukuha niya ang gusto niya. Kaya, nagsimula ang isang tahimik na labanan sa pagitan ng dalawa, tulad ng isang pusa at aso. Iginagalang ni Ligaya si Marcelino, ngunit nilinaw niyang wala siyang interes na sumali sa isang komedya, lalo na hindi dahil sa pera. Nasanay na si Marcelino na makuha ang lahat ng gusto niya, ngunit hinamon siya ng katigasan ng ulo ni Ligaya sa paraang hindi niya pinaghandaan. Nagbanta pa siya na sibakin siya, ngunit nanindigan siya sa kanyang desisyon. Sa pagharap sa katatagan ni Ligaya, mas pinili ng binata na lapitan siya ng mas totoo. Inamin niya na ikinumpara niya siya sa ibang mga babaeng nakilala niya noon, ngunit napatunayang iba ito sa nakasanayan niya. Kinailangan niyang humingi ng tulong kay Ligaya dahil hindi na niya kinaya ang sitwasyon. Pagkatapos ng maraming panghihikayat at pananalig mula kay Marcelino, pumayag si Ligaya na gampanan ang papel ng pekeng asawa para lamang sa business dinner. Kahit papaano ay naniniwala si Ligaya na sa pamamagitan ng pagtanggap, positibo siyang makakaapekto sa buhay ni Marcelino. Kailangan din niya ng pera dahil nagsusumikap siya para sa kanyang pangarap. Si Marcelino, na hindi pa rin sigurado kung babagay si Ligaya sa konteksto ng hapunan, ay mapagpakumbaba na hiniling sa ginang na maging mas reserba at sagutin na lamang ang mga tanong na nakadirekta sa kanya. Tinanggap ni Ligaya ang kahilingang ito ng may kababaang loob, na ipinakita ang kanyang kahandaang tumulong na matiyak na ang lahat ay mangyayari ayon sa plano. Sa araw ng hapunan, nagpadala si Marcelino kay Ligaya ng magandang damit, makikinang na hikaw at magarbong sapatos. Nang magpakitang handa na siya sa kaganapan, labis na humanga si Marcelino sa kagandahan at kakisigan ng dalaga. Nagsimula ang hapunan ng may matinding pag-asa. Pumasok sina Marcelino at Ligaya sa marangyang restaurant kung saan gaganapin ang meeting. Malugod silang tinanggap bilang mag-asawa at nagsimulang makipag-ugnayan sa lahat ng naroon. Habang nagbubukas ang pag-uusap, ang mga tanong ay nagsimulang idirekta kay Marcelino, ginalugad ang kanyang pananaw para sa kumpanya at sa negosyo. Si Marcelino ay handa at nasa kanyang mga kamay ang lahat ng mga sagot, na nag-iwan sa mga kliyente ng kumpiyansa na ang isang matatag na pakikipagsosyo ay isang tunay na posibilidad.
Gayunpaman, nagsimula na ring idirekta ng mga kliyente ang kanilang mga katanungan kay Ligaya. Sa sandaling iyon nabaling ang atensyon ng lahat ng naroroon sa dalaga, na kumikinang sa kakaibang paraan. Pinahanga niya ang lahat sa kanyang eleganteng postura at pinong mga kasanayan sa pakikipagkapwa. Nakilahok siya sa pag-uusap sa isang magalang at mapang-akit na paraan, na tinutugunan ang iba't ibang mga paksa na may kaalaman at poise. Si Marcelino naman ay hindi maalis ang tingin sa kanya. May kakaiba siyang naramdaman, isang atraksyon na higit pa sa hitsura at nagsimulang pukawin ang kanyang puso. Sa isang espesyal na sandali, gumawa siya ng isang bagay na hindi kapani-paniwala. Si Ligaya ay nagsimulang makipag-usap sa mga dayuhang kliyente sa kanilang sariling wika. Nagkataon, ang kanyang ama ay mula sa parehong bansa, at natutunan niya ang wika mula sa murang edad. Sa banayad na paraan, sa isang pag-uusap, napansin niya ang isang sandali ng tensyon at hindi pagkakasundo sa pagitan ni Marcelino at ng isa sa mga dayuhang kliyente. Sa kanyang kamalayan sa sitwasyon at malalim na paggalang sa kultura ng mga bisita, maingat na namagitan si Ligaya, na lumikha ng tulay ng komunikasyon. Ang simpleng kilos na ito ng dalaga ay hindi lamang nagpapahina sa tensyon sa mesa, kundi nagpatibay din sa imahe ng mag-asawa bilang maaasahan at magalang na magkasintahan. Sinasagisag din nito ang pagpapakita ng paggalang at pagsisikap sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhang mamumuhunan. Ang business dinner ay isang hindi malilimutang okasyon. Pagkatapos ng isang gabi ng matagumpay na negosasyon, ang mga mamumuhunan ay nasiyahan sa lahat ng mga pag-uusap at ang pagkalikido ng kanilang mga kasunduan. Napagkasunduan nilang mag-invest ng malaking halaga sa negosyo ng pamilya ni Marcelino. Ang hapunan ay hindi lamang nakakuha ng isang kapaki-pakinabang na pakikitungo, ngunit minarkahan din ang simula ng isang pagbabago sa buhay nina Marcelino at Ligaya. Matapos ang matagumpay na hapunan, dinala ni Marcelino si Ligaya sa isang mas liblib na sulok ng restaurant, malayo sa mausisa na mga mata ng mga bisita. Nais niyang ipahayag ang kanyang pasasalamat at purihin si Ligaya sa mahalagang kontribusyon nito sa tagumpay ng gabing iyon. With a sincere smile on his lips, Marcelino said, "Ligaya, you were absolutely incredible tonight. Hindi ako maaaring humingi ng isang mas mahusay na partner." Si Ligaya, na medyo nagulat pa sa mainit na papuri ni Marcelino, ay buong kababaang loob na sumagot, "Salamat, Marcelino. Gusto ko lang tumulong sa abot ng aking makakaya. Natutuwa akong malaman na nakakatulong ito para maging maayos ang lahat." Gayunpaman, nagsimula ang isang hindi inaasahang pangyayari sa pagitan nilang dalawa. Isang tunay na pagmamahal ang nabuo sa isa't isa. Ibinahagi nila ang kanilang mga pangarap, takot, at mga lihim, na nabuo ang isang malalim na pagkakaibigan na naging pag-ibig.
Napagtanto ni Marcelino na minamaliit niya si Ligaya, at ang kanyang trabaho ay tapat at mahirap. Sa wakas ay natuklasan ni Marcelino na ang babaeng pinili niyang maging pekeng asawa ay, sa katunayan, isang taong gusto niya bilang kanyang tunay na asawa. Nagpropose siya kay Ligaya sa isang espesyal na araw sa hardin ng pamilya, at tinanggap nito na may luha sa kaligayahan sa kanyang mga mata. Ang kanilang kwento ay puno ng mga sorpresa at mga twist, at ang kapalaran ay nagreserba ng mga landas na hindi nila naisip. Naunawaan ni Marcelino na hindi dapat husgahan ang mga tao batay sa unang impresyon o hitsura. Madali para kay Marcelino na maliitin ang isang tao batay sa kanilang background, posisyon sa lipunan, o trabaho, ngunit lahat ay may potensyal at lalim na maaaring hindi agad makita. Kung paanong noong una ay nakita ni Marcelino si Ligaya bilang isang simpleng babaeng tagapaglinis, nang maglaon ay nakita niya kung gaano ito katalino, katatag, at kahanga-hanga. Kung nagustuhan mo ang kwento, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel. Ang iba pang kwentong ito sa iyong screen ay makakaaliw din sa iyo.